So, hello guys. Ayun na, susunduin na natin si Kuya. Sunduin natin siya ngayon sa... Gamitin naman natin yung inner circle. What do you think? Yeah, mag-inner circle tayo. Para makita nyo din kung ano nga yung sinasabi ko kaninang morning. Kasi iba yung pinasukan natin nung morning eh. Iba yung dinaanan natin. So ngayon, iba naman yung daanan natin. Kasi sa back gate naman tayo dadaan para makita nyo. At makarelate kayo. Diba? Ay, buti nga hindi sumama si Deonna eh. Ayaw niya sumama kasi naglalaro. Pinalaro ko na lang siya ngayon because yung BFF niya, kawawa naman walang kalaro sa house. So yun, nag-uusap lang sila tapos naglalaro silang Roblox. Basta, pag may narinig akong sumigaw o umiyak, stop agad. Wala nang maglalaro. Diba? Ano ba gusto nyo? Itong 0.5 or 1 na? Kung 1, ganyan. Sige, 1 na muna natin. Ano pala akong gasolina? I mean, meron pa naman pero hindi na pala akong paggasolina. Nasaan na kaya yung card nito? May Shell card. I don't know if... Ayan, nahulog na naman yung ating cellphone. Ano ba itong holder natin, ay? Branded naman sana itong holder. Kaya lang, yung case ko kasi, hindi siya nakaka-grip or hindi nakaka-grip yung holder dun. Because, di ba yung OtterBox may area na medyo slippery, yung parang ano, tapos may area din na rubber. I don't know why na, ano ba? Kasi hindi siya OtterBox yung isa. Eh, parang sister company ng OtterBox. Ay, hindi, I mean, kasing level ng OtterBox. So, ganun. So, yan, try natin kung mahuhulog pa din siya. So, syempre, hindi tayo pwedeng mag See, pag hindi ka ano kasi, hindi ka malakas loob na driver, mag-aantay ka. Ay nako, bubulihin ka dito. Mga tao dito minsan hindi nagbibigay. Kaninang morning, paghatid natin kay Bro, ginamit natin ang Tirona Gate. <clears throat> Nagtirona tayo, tapos main gate, I mean, dun nga sa harap na ng school para isahang ano na baba na, di ba? So ngayon, gagamitin natin yung back gate at ipapakita ko sa inyo. I-explain ko sa inyo kung bakit ako nagagalit. Hindi ako galit, pero naiinis lang sa mga ano nila, sa mga ay, mga kasagutan nila sa traffic. So binago nila yung daanan, yung route. Papuntang Concha Cruz.
So, yan na, papasok na tayo sa Inner Circle or ICHA. Ito yung exclusive subdivision din na may access sa San Beda. Ito yung back gate ng San Beda. Pag wala kang sticker dito sa village na to, di ka makakapasok. That's why you have to avail their sticker na non-resident, which is 1,500.
Buti nga bumaba yung price. Kasi last year, kumuha din ako. 2,000 yun. Ngayon, 1,500 na lang. Yan guys, yan na yung ano nila, parang swimming ata nila yan. Gym, aywa. Di ba makikita mo maraming mga student, naglalakad. Oh my gosh, it's so traffic. Sabi ko na nga, Barbie. <sighs> Or I don't know, maybe sa labas lang kasi may lumabas pala na kotse. Wrong, wrong number. Sorry po. See, yung iba, nag-aantay na lang dito, nagpa-park, tapos, kagaya niya, maglalakad na lang yung mga bata palabas. Sila kasi pwede because they're ano na. Pero sila kasi, sila bro kasi sila kuya, grade 6, hindi pinapalabas eh pag wala yung sundo. Kaya nakakainis din. Diba? Okay sana na maglakad na lang sana siya dito. Maglakad na lang sana siya, diba? Yun, papasok na tayo sa back gate ng San Beda. Ito na yun. O, diba? I told you guys, I told you. This is very, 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 very. O, walang traffic siguro dahil nga, yung iba, half day lang. Dahil, exam. Tapos tatawagan ko pa si kuya mamaya. O, diba, pumasok na tayo sa San Beda. Para walang traffic, ikot to. Kasi sa opposite side, di ba pagpasok natin may opposite side, yun yung kung saan tayo manggagaling. After ng pick up ni kuya, kaya makakapag ano lang. Ngayon, ito naman ang the other half. Pwede din magmotor, oh. Kung marunong lang ako magmotor, edi nagmotor na lang ako. Kaya saan ko ilalagay yung bag ni kuya? Siguro pag backpack na lang si kuya. Pero hindi pa kasi siya backpack eh. Diba? Ito yung the other side. Ako, tapos, dati kasi magta-turn left ka lang para ikutin mo yung kabilang side. Pero ngayon, hindi na. Kasi ginawa na nga lang one way lahat. Lalabas ka ngayon. O, di ba? Wala na, hindi ka na pwedeng mag-turn ano dyan. Ito nagbabasa ng memo.
Yan, dapat kasi turn left ka lang dyan, tapos ikutin yung ano. Eh ngayon, since ayan na, traffic na sa labas. Kasi lalabas ka pa ulit. Di ba? Lalabas ka. Pagkatapos ng lumabas, papasok ka ulit dun sa main gate para mapuntahan mo yung side nila kuya. Amazing, di ba? Amazing. Oop, yaman ni popcorn. See? See baka see. Traffic na sa labas. So ngayon lalabas. Nasa labas na tayo. Ito na yung Alabang Hills Village. Ibang village na naman to. Mag-U-turn tayo ngayon para bumalik ng San Beda. Isn't it amazing? <laughs> Di ba amazing? Oh, bakit ka nandyan? Ay, naku talaga ikaw. Hindi kita maintindihan. What's wrong with you? Sige, mauna ka kuya. Kasi yung mga tao talaga hindi nagpapaano eh. Hindi nagpapa. O, di ba? So, pasok tayo ngayon dito sa San Beda na lane. Oh, ha? O, di ba? Ay, nako. Kaya complicated. Eh, dapat nag-Tirona na lang ako. But I don't know also sa Tirona, baka traffic. Pag ganitong oras. Oh, ano ngayon na? Diba? Nako. Sino kaya talaga nagpauso nito? <sighs> Nasa loob ka na ng school, babalik ka ulit sa labas. Galing ka labas, ha? Pasok ka sa loob, lalabas ka na ulit, papasok ka na naman ulit para masundo mo yung anak mo. Amazing. Aking kaluloy.
Nakikita niyo ba yun guys? Yung main gate. Ayun o, kung saan may pumapasok. Yan, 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 may pumasok na ba? Nakikita niyo ba yung, saan ba yung, ano ko? Yun. <laughs> Ayaw eh. Yun o, yun, yun, yun. May white din. Ayun. Ano ba ang main gate? Yan, mga pumapasok, diba? Yan. Doon pa ako papasok ulit. Mag-park na lang kaya ako, no? Tapos, eh, ganun din eh. Tawag anak ko, wait lang. Yan na guys, malapit na ako guys. Ayan, tumawag na yung anak ko, saan na daw ako. Sabi ko, anak, nag-inner circle ako, nag-backgate ako. Tinry ko yung route na yon. Kung same ba as yesterday. But yesterday kasi, ganito din ako, nag-inner circle din ako. Nung pasundo na ako sa kanya. Para at least malate man, wala naman, pauwi naman na, di ba? Matry lang. So, smooth naman yesterday. Wala kasing tao nga. Dahil nga, di ba pag Monday, may naka-online classes lang. Eh, ngayon nga, face to face na siguro lahat. I'm not sure, pero yung Tirona sana, oh, dire-diretso din sila, oh. Parang Tirona na lang talaga, no? Try ko namang mag-Tirona sa hapon bukas. Palayo ko pa. Sige na, White. Bilisan mo na. Ano ba yan?
Ay, makakapasok na ako. Ay, nako. So, dito tayo sa kabila. Yan, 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 yan. Hey Siri.
So, kuya, how are you? Yan, nasundo ko na si kuya. And, di ba ang tagal ko? Tapos nagbili kami, nagpunta kami ng palengke kasi bumili kami ng putok pandesal request ni Deonna. Di ba?
Yeah.
And then, tapos na daw siya sa PT niya. So, ayun. Ano pang ginawa niyo? Ano pang mga PT na kulang mo na lang for tomorrow? HE? AP? Are you done sa AP?
Not yet.
Not yet, di ba?
Deadline na tomorrow. Pero I'm not done with my final draft pa. I'm not even halfway done with my final draft.
Oh, why you do? Bilisan mo kasi.
It's yellow pad kasi na eh.
Oh, di ba I told you to bring yellow pad?
Yeah, I did.
Oh.
Everyone keeps asking.
Okay lang yan. You share. So, ayun, sabi ko sa'yo, what do you call this? Ang tawag dito? Medyo traffic nga kanina sa inner circle. I mean sa ano anak, sa paglabas. I think mas maganda na talagang ano, I'm not sure if magterona na lang tayo both ways or tomorrow itry ko naman na Tirona sa afternoon. I mean sa pagsundo ko sa'yo. Kung okay ba yung traffic, if kamusta ba ang traffic. You say bye na kasi I'm so tired na.
Bye-bye!
Okay, bye guys. Thank you for watching.